Ito na ang ating piniritong isda, guys. Oh, grabe lami ala ni guys. Uy. Hmm. Asa ka pa man na guys, oh. Ito guys. Luto na ang pritong isda, guys. Lami kay guys. Samo kay itong lamisa guys. Pasensya mo sa lamisa guys ha. Hmm, lami kay guys. Sudan diri sa probinsya guys. Daghan man na siya guys. Ang uban nasa ilawom guys. Tabunan na ni guys. Nasa ilawom. Hmm. Na. Sari-saring isda. Hmm. Sari-sari na siyang isda guys. Inana lang ang sudan diri sa probinsya guys. Hmm, lami kay guys. Oh, di ba? Hmm. Yan na guys. Wala, grabe guys. Makahurot pa tayo kanang kuan guys. Usa ka platong bahaw nga kanon guys. Kung magiging ko na tara na. Mga una ta lami kayo kaon na. Mga sudan sa probinsya. Aw, simple ra kayo guys. Uh, tirada tag unyag kanang kaon guys. Oh, di ba lami kayo. Asa ka pa man ana guys oh. Wala, grabe. Mm. Crispy. Oh, unsa man unsa man na agoy agay. <laughs> Thank you for watching guys. See you on my next video. Bye bye. God bless us all. Mm, yummy. Wow.